Hello mga ka-idol. So, ito po yung karanasan ko nung ako ay pumunta ng Marinduque. So, ganito lang pala yung sakayan dun mga idol, papuntang Mindoro. So, bali ngayon guys ay andito na kami sa Mindoro. So, nung galing kami ng Marinduque, so, ayan lang talaga yung sinakyan namin mga ka-idol. Bangka lang ang tawag yan mga idol. Bangkang dimotor. Pero sabi nila, dalawa raw ang makina niyan. So, once na masiraan yung isang makina, merong reserba. Pero pagka ganitong summer mga ka-idol, wala masyadong malalaking alon, pinapagana nila yung dalawang makina. Kaya halos 2 oras lang ang biyahe mga ka-idol. So, umalis ng alas 9 sa Gasan Marinduque itong bangka na ito. Kaya dumating kami dito sa Mindoro ng tanghali. Ang bibilis ng mga tao dito mga ka-idol. Pero kung baguhan ka lang dito, talagang kakabahan ka. Kasi tingnan nyo naman mga ka-idol, halos isang roller lang yung tulay. Oh, meron naman siyang bakal na nakavertical, pero yung hawakan niya, lubid lang talaga siya mga idol. Oh, tingnan mo yan si nanay, yun. Talagang inalalayan pa siya. Kung yung mama, kinuha yung bata, kinarga lang niya. Oh, tatay, dahan-dahan lang. Si nakabahan talaga siya. Pero yung iba, mga kung tawagin dito, yung mga tripulante, yung mga estibador, talagang likas talaga sa kanila yung matulungin mga idol. Sinasalubong nila yung mga pasahero, tapos aalalayan nila mga idol. Tutulungan nila. Yung iba, inaabot nila yung mga buhat-buhat nila, yung mga pangarga nila. Bibilis nila oh. Kalain mo yan oh. Halos ilang hakbang nila papunta sa bangka yung tulay. <laughs> So, medyo nasa unahan ako bumaba nito kaya nakapag-video ako mga idol. Pero sa totoo lang, inalalayan talaga ako nung dalawang mama. Kasi meron akong dalang malaking bagay. Hindi ko naman na mabitawan kasi baka mamaya mahulog sa tubig. Hindi masalo nung mama. Hinawakan ko na rin. Ang daming pasahero nito mga idol. Pagka ganitong summer, 100 lang ang capacity nito, capacity. Kaya pag lumampas ka ng 100, kinabukasan ka na makakaalis. Kasi ang biyahe ng barko ay ng bangka na ganito mga idol ay isang beses lamang sa isang araw.
So, bali merong bumabiyahe papuntang Marinduque, tapos isang bumabiyahe papuntang Mindoro. Palitan sila mga ka-idol. Ang lakas ng loob ni Kuya. Oh. Bitbit niya yung maleta, isang kamay lang. Ngayon mga idol, hinihintay ko yung aking motor kasi nakasakay yung aking motor dito. Ang bayad ko sa motor mga ka-idol ay 850. Tapos <clears throat> ang bayad sa pasahero ay 800. Napakamahal ng bayad mga idol. Kasi yung 400 lang talaga mga idol yung bayad sa pasahero, ay may bayad pa yung estiba, yung pagbuhat ng motor, kaya 800. Sa bangka yun mga lods. Tapos yung motor mismo, 850 ang bayad niya mga idol sa bangka. Tapos pagdating dito sa Mindoro, 400 uli para dun sa mga estibador, yung mga nagbuhat ng motor. So, kanina nung binuhat yung mga kargamento dito, talagang nakabahan ako. Kasi yung iba, mga kalakal, mga paninda. So, nakakatuwa yung mga tao dito. Ingat na ingat talaga sila dun sa mga binababa nilang kalakal o kaya mga bagay na dala ng pasahero. Sino ba naman yung hindi kakabahan dito? Kapag malalaki ang alon mga idol, ang hirap magbaba ng pasahero dito. Saka mga kalakal. So, bali mga idol, pag papuntang Marinduque, ang madalas karga bigas. So, halos 200 sakong bigas kinakarga dito. Ganun karami. Araw-araw daw yun mga idol. Pag galing Marinduque papunta rito, yung mga daladalahan lang na pasahero. Mga pasalubong, mga handicraft, mga magagaan lang naman. Bali, ito kasing Mindoro ang naging kabisera ng taga Marinduque mga idol. Dito sila kumukuha ng mga kalakal.